Paano kumikita ang isang magbobote, isang mangangalakal o isang junk shop sa pamamagitan ng mga kalakal na kanyang nabibili, no? For example, ito po. Ito ang parts ng motorsiklo, no? Yung kanyang rim, yung rayos at saka yung hub ng gulong. Okay? Ang sangkap po nito ay ito, halimbawa ay alloy, no? Itong rim na ito. Tapos po itong hub naman ay alloy na may halong bakal. Tapos itong rayos po ay uh, bakal. So binili niya ito, uh, pangkaraniwan na bibilhin niya ito ng timbang bakal lang, presyong bakal, no? Halimbawa, mga ten pesos, twelve pesos, no? Tapos pagdating sa kanila, kanyang ihiwalay po ito, alloy at saka itong alloy na rim at saka alloy na hub. Although may bakal na konti. Versus po itong rayos. So itong rayos na ito, ibebenta niya sa malaking junk shop bilang bakal. Ito namang alloy na ito, ibebenta niya bilang alloy, which is mas mataas kaysa sa bakal. Triple ho ang presyo. Tapos po itong hub na ito, alloy din, tatanggalin po niya yung, mal yung ano, sleeve na bakal. So mabebenta rin niya ito as alloy. Okay? So, ganyan po. So magiging presyo niya, hindi na ngayon presyong bakal lamang, kundi presyong bakal at presyong metal. So magiging doble po ang